Hello guys! This is Mami Jeno. For today's video, meron tayong pag-uusapan na topic. Ipapakita ko yung mismong post dito sa social media. Trending, para sa akin trending siya kasi napag-uusapan siya pag nag-scroll ako dito sa FYP. No, so ngayon, yung topic na yun guys, papakita ko yung post picture ata, yung picture na yan dito sa ano natin, sa left side natin. So sasagutin ko yung post na yan na obligasyon ba nating mga anak na alagaan ng ating mga magulang pag sila ay matanda na. So alam naman natin na iba't ibang opinion yung magkokomento dito about din sa situation na yan. Pero para sa akin, no, bilang isang magulang, bilang isang anak din, tawag dito, para sa akin, obligasyon din naman natin na alagaan ng ating mga magulang pag sila ay tumanda na. Kasi naman, di ba, tawag dito, naging mabuti man o masama ang ating mga magulang, hindi natin maaalis na sila ay ating mga magulang. O, totoo yan, sila ay ating mga magulang. Tapos ito pa, syempre pag tumanda sila, sino ba naman ang mag-aalaga sa kanila kung wala na silang kakayanang alagaan ng kanilang sarili? Wala lang natin pag-usapan yung financial. Kasi pagdating sa financial, marami ang magsasabi din na hindi na talaga obligasyon doon ng anak yung magulang na suportahan. O wag natin isama yung financial status na ganyan. Ang pag-usapan lang natin yung pag-aalaga sa magulang. Para sa akin is obligasyon natin, masama man sila o mabuti sa atin, mga magulang natin sila. Yan ang opinion ko ha. Kasi syempre naman, kung di natin pag-usapan yung financial, kung sila ay matatanda na, sino ba naman ang mag-aalaga sa mga magulang natin? Kung tayo naman ay may kakayanan pa naman na sila ay alagaan, kung sakaling darating yung punto na sila ay hindi na nila maalagaan yung sarili nila. Kung walang iba naman kundi talagang tayo ang mag-aalaga. Alangan ibang tao ang mag-alaga sa ating mga magulang. Hindi naman tayo tulad ng ibang mayayaman na may kakayanan na kumuha ng mag-aalaga sa kanilang mga magulang, di ba? Dahil tayo ay nasa level lang ng pamumuhay bilang mga anak, para sa akin ay obligasyon din natin alagaan ang ating mga magulang pag wala na talaga silang kakayanan na alagaan ang kanilang sarili. Kasi para sa akin, tawag dito sino ba naman tayo para hindi natin sila alagaan? Opo. Sino ba naman tayo para hindi natin sila alagaan? Alangan namang matitiis natin yung magulang natin na hindi na nga nila kayang tulungan ang kanilang sarili dahil hindi na nila masikaso kanilang sarili, tayo baliwala lang natin sila, di ba? Hindi ganon mga guys. Bilang mga anak at magulang na din, talagang obligasyon natin yan. Alam ko, yung iba dito hindi sasang-ayon, pero ito is my opinion. Bilang anak na rin, anak at magulang na din.
'Di ba? Syempre naman, nung mga maliliit naman tayo, inaruga tayo niyan. Alam natin hindi natin dapat isumbat yan. Pero syempre, 'di ba, nung tayo nga'y maliliit, nagtiyaga rin sila sa atin na alagaan tayo hanggang sa tayo ay lumaki. Syempre, bilang ganti rin naman natin, hindi yan obligasyon guys, kundi pagmamahal natin sa magulang yan. Tayo naman ay bibigyan din natin pabalik yun. Aalagaan din natin sila sa abot ng makakaya natin para sa kanila. Kasi 'di ba, ang mga magulang natin ay hindi talaga yan sila magtatagal sa mundong ito. Alam naman natin yan. Hangga't nabubuhay sila, ibigay natin yung pagmamahal at pag-aalaga na dapat ay para sa kanila. So yun lang guys yung opinion ko about dyan. Alam ko may mga magko-comment dyan, pero syempre this is my opinion. Opinion ko yan at bahala kayo sa opinion nyo. <laughs> No? Yun lang guys, no? Don't forget to follow my page and like and share na rin itong video na to sa mga may gusto. Sa mga may ayaw naman, okay lang, pwede kayo manood ng ibang video dyan. Yun lang, thank you for watching guys and please follow my page. Ayun, thank you, bye-bye!